Hello, hello, good morning sa lahat ng mga viewers natin dyan. So ito, ngayong araw, Friday, dito sa Sitio Taham, Tagbon, Milagros, Masbate. So, pasyal tayo dito para tingnan natin kung ano yung mga kaganapan ngayong araw. And so, dito tayo sa welcome. Meron tayong makikitang ukay-ukay ni ate. At dito naman sa harap, wow, grabe, daming mga motor. So, ito na ata yung bintahan ng mga repo. <laughs> Repo ng Motor Trade. So, shout out dyan sa mga taga Motor Trade. Pero hindi, joke lang. So, yun po ay mga nakaparadang mga motor. Kasi meron ditong tabu-tabo sa Sitio Taham. So ito po yung lugar na to ay dinidevelop po ito para maging auction market dito sa Milagros. So napakagandang area kasi sentro po ito sa lahat ng sitio at barangay dito sa Milagros. So yan, daming sasakyan. Ano kaya mayroon dito? So yan, tingnan nyo guys.
Guys, sa Sitio Taham.
yun na nga Sinasabi ko, ang daming tao kasi mayroong kainan.
What?
So ayan, ang daming tao. Kumakain siguro dito sa loob ng bahay na to. Birthdayhan kasi. <laughs> Ayan, daming mga motor.
What?
So guys, abangan nyo kasi ipaparaffle natin yan. <laughs> Ayan, dito naman tayo sa kay ate. Ang kanyang ukay-ukay. Nag-uukay tayo. Ano kaya kung may mabibili tayo dito? Pero parang yun na nga. <laughs> Uukay lang talaga si Dhodz. So naghahanap ng magandang klase na shorts ni ate. Mukhang ang gaganda.
So, yan. Magandang klase yan. Yun nga lang, wala tayong dalang pambili. <laughs> So, try nga natin. Sakto. Ang ganda. Mamaya ka, babalikan kita. So, hanap tayo. Ayan pa, yung isa. Hanapin mo yung wala.
What?
Ha. Sabi nga, pag wala na, hayaan mo na. Titingin-tingin ka pa, hindi mo naman makikita. So, yun. Hanap ulit kahit wala.
Nice!
Ika nga, naghahanap ka sa wala.
What?
So, yun. Tingin-tingin muna tayo dito. Sa ating mga viewers, stay tuned. Sa mga hindi naman, walang saysay naman yung video natin, pwede naman skip. So, sa mga followers natin dyan, so, thank you sa inyo sa walang sawang suporta. Okay. So, thanks God, at tuloy-tuloy tayo dito sa ating video. So, yan, ang dami talaga ng ukay ni ate. So, maghahanap tayo ng wala. Ayan, parang may nakita na. Nga lang, hanggang tingin lang. Ayan. So guys, hanggang dito na lang yung video natin. Hanggang sa uulitin. Diyos mabalos. Thank you so much.